Ano yan? Agree yan, specific.
Oh, tumimbre. Tangina naman, ako na naman. Napakaswerte.
Ah, donut.
Gago, bali.
Ah, temple.
Aiming yata, may aiming.
Temple, temple. Buhay pa. Donut, palabas na.
1v1.
Ano lang yan.
No? Hindi nabulag. Ba't chinecheck niya yung boost?
Off dyan ah.
Mid ako.
Hindi, inilagan niya yung ano.
Cheng, yung tamang panggamit ng flash daw, Cheng.
Inilagan niya yung flash.
Na mid ako.
Yun daw yung tamang paggamit ng flash.